Yun mga kabel, good afternoon sa inyo. Ayan. Anong oras na ba? Sandali. Tapos na tayong magpalipad at saka magpakain. Ayan. 5:40 na. 5:40 na ng hapon. Ayan. Tapos na tayo magpalipad sa mga ibon natin. Mamaya meron tayong sakay sa PUF sa Rosales, Pangasinan. Ayan yung mga ibon natin mga kabel. Oh. Mga solid oh. Maglulugon. Malapit na maikarga tong dalawang to sa ano, sa BBC. Alam ko, ano bang araw ngayon? Ados. Tuesday. Oh, Saturday. Saturday, makakarga na natin yung mga yan. First training, Concepcion Tarlac. Itong dalawang to. Tapos, alin pa ba? Ito, si Vandenbroek at si Victoria's Secret Peter B. Ayan. Maaarga na natin yan. Pero parang tomorrow, tingnan ko kung makakapag-midtos ako kasi yung ibon, ay yung sasakyan ko kasi na si Mitch yung sasakyan natin na adventure, na-diskarga yung baterya. Dapat magmi-midtos ako bukas ng parteng Capas Tarlac. Papagawa ko muna bago tayo mag-midtos. Ngayon, mamaya naman meron tayong training sa PUF, Rosales, Pangasinan, no? Yun mga kabelo. Medyo pipikit-pikit yung mata niya. Bukas, para sigurado, bibigyan ko siya ng ano, sasakay ko muna ngayon ng Rosales, then bukas, bibili ako ng Cure Gold, titingnan ko. Kasi para siyang pipikit-pikit pero hindi naman eye cold, yung mga kabelo. Kita nyo yung ano niya, kuliti niya. Hindi naman magayang kuliti niya, talaga nakaharang lang, oh. Check natin kung anong oras darating bukas yung ibon natin. Yan yung update ko dito sa ating mga flyer, mga abel. Sarado na natin to. Matutulog na sila. Then dito, baba muna tayo sa ating loop mga abel. Sarado muna natin tong ating ano. Mamaya tataas ulit tayo dyan eh. So ngayon, dito pala mga abel, ayan ah. Mapapansin ninyo, naghahabol kasi ako sa summer ng BBC. So ngayon, di ba pinapares nga natin dito kay Peter B, si Peter C natin na Maselan. So ayaw pumares ni Peter C na Maselan natin mga abel. Kaya minarapat na lang natin ipares. Medyo bata pa. Etong si ano, si Arandok, ayan. Jansen Arandok, ayan. Na may pasok na pula. Yung ibon na yan, oh. Kita nyo, gandang ibon, oh. Pwede pwede na yan. Dumalaga na. Then ito yung ating Peter B. Medyo konting kembot pa sana to eh. Kaso kailangan ko na maghabol eh. Kasi ang mangyayari dito mga abel, unang egg naman tatapon natin yan kasi dumalaga nga yan. Kaya maukondisyon pa masyado tong ibon na to. Kasi unang egg, baliwala eh. Tatapon lang natin. Kaya Sa second clutch tayo kukuha, kaya kondisyon na kondisyon na itong ibon na to. Mas nakukondisyon kasi sila pagka may kapares na silang maigi. So ngayon, tapos na naman yung maglugon. Kumbaga, medyo may konti lang na ano sa liig kasi nga medyo mailap siya. Yan. Yan ang pinares natin si ano Jansen Arandok na may pasok na ano pula. Ito yung pula oh. Ito yung nanay niya, yung pula na yan. Yan yung nanay ni Jansen Arandok. Ito kasi si pula. Yung tatay nito, Jansen Arandok na yan, nung Jansen Arandok na yan, ang kapatid nun is ito. Kapatid sa nanay. Ito, itong Jansen natin na yan. Na, ang pamangkin is ito. Yan. Yan. Jansen na yan. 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 Iisa lang yung lahi ng mga yon. Alam ko, ito tsaka ito, iisa yung lahi nitong dalawang to. Alam ko iisa yung nanay nila. Kaya, tapos ito, yung pinakatatay nito, kapatid ng mga yon. Kaya ito, pamangkin na, pamangkin nga ba? O pamangkin na tong ibon na to, nung dalawang yon. Pero ito yung nanay. Yan. Pinaliwanag ko lang mga kabel. Then, ngayon, itong ating Cooper, Jansen Cooper, ayan o mga kabel. Yan yung bago natin line. Si Jansen Cooper, ayan o. So, ngayon, pumapares naman to dito kay Peter, ayan. Yan yung Peter Maselan natin, yung producer natin. Ayan, Peter Maselan. So ngayon ito pumapares dito. Kaso hindi ko muna pinapares dahil nga ito namamahay pa tong ibon natin na to, si Jansen Cooper na yan. So ito naman talagang landing-landi na, oh. Kaya hindi muna natin pinakikita. After 1 week, pagsasamahin na natin sila. Pagka ready mag-breed na tong ibon na to, hindi na namamahay. Ang gandang ibon yan mga abelo. Kaya abangan ninyo yung magiging anak nito ng summer. Summer, winter. Yan, dire-diretso na yan. Mapapalaban ng mga lahi niyan dito sa Pampanga. Yan. Jansen Cooper. Gandang kulay oh. Kinis. Kinis linis oh. Bale, si 15K yan. Hindi po yan galing kay ano, kay Chai sa taga San Fernando, hindi. Nagkatulad lang kami ng 15K. Pero kung ganun man, nagkatulad kami si 15K, gagawin ko na lang siya, Jansen Cooper na lang itatawag ko. Kasi meron na siya kagayang 15K eh. Kaya Jansen Cooper na lang itatawag natin sa kanya. Pares natin dito kay Peter. Itong Peter natin na to is lahi ni Jenkin Yu na si 076. Yan. Kaya mabibilis din yung mga anak nito talaga. Mapapanraise hanggang derby. Talagang kumakana yung mga lahi nito. Sana mag-click silang dalawa. Then dito naman sa kabila, Ito, pinagpares na rin natin. Ibinalik uli natin, di ba? Kahapon lang, napagdesisyonan ko na pagpaparising ko uli si Jansen Vandenbroek. Tapos si ano, si Peter, Miss Peter, ayan. Kasi compatible kasi yung ano nila, dugo nila. Yan. So ngayon, sana mag-click din sila sa summer kasi gusto kong ilipad yung dalawa nilang anak sa south kasi yung apat niyang anak lahat na alaban sa south yun. So ngayon, mag-breed ulit tayo ng dalawa para sa summer. Subukan natin. Ganda ng mga anak eh, solid eh. Solid yung mga anak nito kaya subukan natin. Malay natin, di ba? Maging compatible silang dalawa, magiging perfect ano natin, perfect pairing natin yung dalawang yan. Golden pair natin sa loop ni Tagaytay Loft yan, nabubulol-bulol pa, talagang bulol. Aray ko ah. <laughs> Ayan. Then dito naman, hahanapan natin. Ito, wala tayong pampares dito ngayon. Yan. Then dito, meron akong ano, may kaibigan tayo na paparating na brown na lahi rin ni Jansen. Sa kaibigan natin na si ano, Ian. Shoutout sa iyo, Ian Martinez ng Tanza Cavite. Yan. So, itong anak nito ni Jelema at saka ni Koopman, nga pala, yung isang egg niyan o yung mapipisang isa, maghahati kami. Sisingsingan ko siya ng, alam ko, CSW RPC ng Cavite. Tapos yung isa dito, lalaro sa atin summer. Yan. Susubukan natin yan. Papaliparin natin yung lahi ni Kupkup doon sa kaibigan natin na si Ian Martinez. Shout out ulit sa iyo. Ayan, oh. Yan, lahi ni Kupkup at saka ni Jelema. Susubukan daw niya eh. Siya, magpapadala siya ng Jansen na kalahi nito. Pero brown. Yan. Bale, yung papadala sa atin, Jansen na may pasok na Jostone. Yan. Kaya malalaman natin kung mabibilis talaga yung lahi ng Jansen niya. Kadugo lang nito. Malalaman natin yan. Abangan nyo sa summer. Brown yun. Gandang ibon, di ba mga abel?